Pwedeng dito nyo na po yan. No? Dito.
Mamaya na doon na.
Surprise.
Kasi lahat sa kanya, saka lahat ng tao.
Mm. Mm. Tama po. Thank you, Tito.
Para new year, new beginning.
Mm.
Tama na.
Napanood nyo po yung, siguro yan na po yung pinaka malalim naming magandang pag-uusap.
Kasi ang sa akin, Ramil, away from your family, may issue rin kami, yung mga supporters, yung mga bata.
Mm. Mm.
So, ang ano ko lang sa kanila, eh, kung wala nagsisimula, wala naman sasagot.
Mm.
So, yung nagsisimula, huminto. At yung sumasagot, huminto.
Mm.
Di lahat peace.
Mm. Yeah.
Wala naman ako sasabihin na mahalin nyo pareho. Hindi eh.
Mm.
Mahalin nyo yung gusto nyo mahalin kasi damdamin nila yun.
Mm.
Pero huwag yung bardugulin at huwag kayong mag-away-away kasi dahil lang sa minamahal.
Mm. Mm.
Kasi hindi naman yata yun, ayun ang parte ng message ko na binata na siya, kailangan maging role model.
Yeah.
Hindi lang siya, pati yung isa.
Mm. Yeah.
Ay anong gagayahin nila kung ganyan ang nakikita nila?
Mm. Thank you, Tito.
Diba? Wala akong sinabi na magmahalan sila.
Thank you.
Basta wala na lang.
Di ba po nung dati yung huwag mo kaming pilitin na mahalin yung bawat isa, wala naman po akong sinasabing ganun.
Kaya nga, at saka kung may sinabi ka, ay di, huwag nilang sundin. Di ba?
Mm. Yeah.
Ngayon, o kung may sinabi ako, di huwag nilang sundin. Pero hindi yon passes para atakihin mo yung isa.
Mm. Mm. Tama po.
Hindi tama yun.
Mm.
Eh, mahalin mo kung sino gusto mo mahalin.
Mm.
Wala mang nagpipigil.
Ay, medyo pahapyaw na yun, Tito. Kumain na ho muna tayo.